So ayun, no, nagising ako sa aking pagkakatulog at nung chinek ko yung YouTube ko, 11 days na pala ako din nakakapag-upload. So sa mga user dyan, no, any kind of drugs, ito ay base lang naman sa pasang kwento ng mga kakilala ko, no. So yun, kung mag-apply ka, di ba? Lalo yung mga user, like gumamit ka ng damo, accidentally lang, like napasabak ka lang sa isang inuman, tapos pinapuff ka ng tropa mo. Tapos kinabukasan or after a week, may medical ka para sa pag-apply ng trabaho mo. So merong way, maraming ways pala para maging negative ka. Basta yung kukunin lang sa'yo para matest ay negative, like urine, kasama na rin yung etchaks mo doon, no? So unang gagawin mo, <clears throat> kung if ever kinabukasan, no, drug test mo na. So gagawin mo ngayong araw na to, mag-basketball ka or any kind of exercises na papawisan ka, any kind of sports din na papawisan ka. Kailangan yung toxic sa katawan mo mailabas mo, no? Mailabas mo. At habang ginagawa mo yun, siyempre mauuhaw ka. So lagi kang iinom ng ginger Bear Brand. So recommended yun, no? And di recommended yung pineapple. Mas recommended yung natural na suka na nabibili sa palengke, yung puro. Iinom ka nun like mga 1 inch ng baso. Ganyan. Sa loob ng isang araw siguro makalima ka. Tapos kung kinabukasan ay nagkakaroon ka na ng medical, syempre iinom ka ulit doon. Gawin mo ng mga 2 inch. Puro yun, men. So di ko alam yung scientific explanation kung bakit parang tinatakpan sa dibdib ng mga tao or tinatakpan sa ating mga veins, like sa dugo or sa ihi. Di ko alam ang tamang scientific explanation doon, ano? Pero effective siya ayon sa mga tropa ko. Talagang ginagawa nila yan. And hindi sila drug addict. Occasionally, gumagamit sila nun. I don't know kung bakit sa bansa natin, no, hindi illegal yung mga bagay na gusto nilang gawin. Hindi yung chemical, ah. May mga chemical din na gumagamit yung mga kalugar ko before. Sobrang nakakapasok din sila sa ano, no, sa mga kumpanya. Pag nagme-medical sila, kahit araw-araw sila gumagamit. So, siyempre, curious tayo, no? Kahit ganito ako, pero hindi ako user.
Nagtanong tayo, so yun yung mga parang unwritten laws nila, no? So yun, kailangan magpapawis ka kung kinabukasan yung medical mo, lalo na meron drug test. Tapos, <clears throat> iinom ka ng suka, and recommended nila yung Bear Brand na ginger, which is mabibili mo kung saan-saan yan, like sa 7-11, mabibili mo yan doon, men. So yun lang, advice ko sa mga, hindi ko in-advise to dun sa mga ano, no, sa mga talagang lulong na or gumagamit na parang normal na lang sa kanila kasi alam na nila yon. Dun sa mga parang napasabak lang, no, yung parang gawa ng kalasingan, napagamit sila, udyok ng tropa, kaibigan. Siyempre, pag nagsisisihan nila yun at hindi nila uulitin yun. Sana, if God's will, hindi nila uulitin yun. So, advice ko lang yun sa mga ganong klaseng tao. Kasi dun sa mga talagang batak na batak na user na talaga, malawak na yung mga yan, alam na nila ginagawa nila. Pero dun sa mga parang, kasi may ganun nang nangyayari. Even way back before, giinom kami. Siyempre, nagsisindihan yung mga tropa ng hindi chemical, no? Parang pipilitin ka. Siyempre, ako good shit ako, men. Tamang alak lang talaga ang trip ko. Nag-yosi ako before and then nag-stop ako. Napa-vape lang ako last year. So, yun lang, para ito doon sa mga taong para makaiwas sa positibo sa medical. Peace out, guys. Have fun! Happy New Year ulit.